So, di, ito yung ground kung saan kami nag, um, check-in. Ayan, Tower five. So, ayan yung building ng Winds Residences. Good morning! We are here at Crosswinds Tagaytay. Dito kami nag-check-in. So, ngayon, kagigising lang namin, ako nakaligo na. So, sila nag-luluto ng aming uh, breakfast. Hello. Aming egg and bacon. Ito namin kasama, nagkakape na. <laughs> Say hi! <laughs> Ito yung view ngayong umaga. five thirty dito sa Crosswinds Tagaytay. Nandito kami sa fifth floor. And ayun, wala na kaming makita or wala na akong makita banda roon. Yan yung mga condo na nandito sa likuran namin. Papunta na kami sa parking lot. Ah, uh, layo ng parking lot. <laughs> Yun lang, malayo yung parking lot. So, hi Gail! Good morning! Yay!
Morning!
Morning! Ayan o. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Kaya papunta sa parking. Ayun pala yung Sky Ranch. Sky Ranch, Tagaytay. Una kami sa Pink Sisters. And, ayan.
Hindi ako pumasok kanina sa simbahan. Dapat yung alcohol nila banda sa unahan. Si ano, si Gray.